Sa iba pang mga balita, matagumpay na ipinagdiwang ang Elderly Week celebration ng mga senior citizens sa Barangay Amobocan, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng IFM News Team kay OSCA Head Edgardo Atienza, higit 100 lolo at lola ang dumalo sa kanilang aktibidad kung saan nagmula ito sa 17 barangay sa Tanap Region. Aniya, tampok sa programa ang raffle draw kung saan namahagi ang mga city officials ng mga appliances katulad ng electric fan, TV at iba pa. Dagdag pa niya, kalimitan sa mga dumalo ay mga officers ng bawat barangay kung saan bukod sa Tanap Region ay mayroon ding dumalo mula sa Forest Region. Samantala, lubos namang nagpapasalamat si OSCA Head sa mga city officials na nagbigay ng kanilang papremyo at mga senior citizens na naglaan ng oras upang makadalo sa kanilang programa. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.